Kamusta mga boss? So for today's video ay tuturuan ko kayo kung paano mag-repair ng inyong sirang tablet na para dun sa mga e-loading na Android kiosk na bumigay na yung battery at nawala ng power. So check nyo tong video na to, so sana makatulong sa inyo. Kamusta mga boss? So mayroon tayo ditong sirang tablet na ginagamit sa The Foxtech na e-loading. So ang nangyari dito ay nasira na yung baterya niya. So yan, so di na siya nagpa-power on. So try natin siyang repairin. So ang gagamitin natin dito ay buck converter mga boss. So gagamit tayo ng buck converter. Tapos gagamit tayo itong kable na to. Yan. So pinutol natin yung dulo. Yan. So, yan. So ito yung dulo niyan. Pinutol natin. So ito na positive tsaka negative na wire, itatap natin dito sa baterya. Yung sa yan, so pinagtanggal natin ng battery. So hindi ko lang muna tinanggal to, itong direkta dito na wire sa kanyang power source sa battery. So dito tayo magtatap ng ating buck converter. Yan, na 5 volts dito. So, may nakalagay naman na positive negative dyan. So susundan na lang natin yan. Then hinang natin, then try natin i-power on yan kung gagana mga bossing. Kaya mga boss, so unahin na nga natin to. Yan. So ito yung dulo niya, USB. So saksak siya natin dito sa buck converter. Ito, try natin. So lumang USB lang to, pang testing lang. So pag gumana to, papalitan natin siya ng bago. Test lang natin to. Experiment lang natin to kung gagana ba. So di ko tinanggal yung controller ng battery mga boss para dito sa tablet. Check natin, power on natin kung gagana siya. Kaya mga boss, so yan, na ano natin, saksak natin. So 5 volts yan. So ito yung ating tablet na ni-repair. So nirekta ko siya kasi hindi nagana pag nakakabit to na kanyang parang module. So tinest natin siya, then power up natin. So successful naman yung gawa natin mga boss. So ayan, so di na natin kailangan ng battery. So direct na siya dun sa buck converter. Then pag pinower on nyo dito, yan, goods na po siya. So try natin siya touch kung natatouch ng maayos. So yan. So yan mga boss, so kung may mga sira kayo na mga tablet dahil na overcharge, nasira yung battery, so pwede nyo gawing to mga bossing. Yan. So ito yung sirang battery, palitan natin. So nirepair lang natin, do dinirect na lang natin mga boss. So yan mga bossing, sana makatulong sa inyo mga bossing yan. So peace.
Mga boss, tapos na natin gawin yung ano natin, project natin. So nirepair lang natin itong sirang tablet. So kita nyo naman, rekta na po yan. So di na kailangan ng charger. So ito na lang siya, nakakonect na lang siya dito sa buck converter natin. So yan. So temporary na buck converter, pero may sarili naman kasi siyang custom board. So doon natin siya ipa-plug. So i-repair lang natin siya, at least magagamit na. So di na ito mag-iinit, di na rin malolobat. So di rin na mag-iisip kung mag-overcharge. Yan. So goods na yan lahat mga boss. So napipindot na maayos. Yan. So yan na lang makatulong sa inyo mga boss. So tingnan nyo na lang, check nyo na lang yung video na ilalagay na kasama nito.